Hey guys, good morning! I'm Daddy R J and this is Ate Macy.
Messi.
So today po is seven thirty ng umaga. Sasamahan niya kami. Sasamahan niyo po kami at mamamalengke kami dito sa Belgium po. Dadayo pa kami sa Brussels para mamili ng aming karne. And Ate Macy is already awake even it's early in the morning. At syempre, dala namin ang aming magic cart na may gulong. <laughs> At medyo madami-daming karne ang ating bibilin. So guys, samahan niyo po kami today dito sa CirDiz Family. And we're going Palengke. Ipasyal namin kayo dun sa Palengke sa Brussels kung saan mura ang mga bilihin. So guys, let's go. This is Daddy R J again, Ate Macy. This is CirDiz Family sa YouTube. So see you guys later pagdating natin doon. Alright guys, nandito na nga kami ni Ate Macy sa Abattoir Parking. So first deal, where we gonna go? What we need to buy first?
Water.
What?
Uh,
Water! No, what we always do, we always, first we need to buy meat. So, yung meat corner nasa dulo. So let's go! Du, du, du. Sisilaw? <laughs> Clementine. Mandarincha. Ah, dumating na nga kami dito. Meat part. So, dito kung saan tayo mamimili ng meat. <sighs> Okay. Okay, we will, can you hold this first, May? Uh, andito ang mga karne na medyo malaki din ang difference para sa... So, bibili tayo na itong beef ribs. Na, yeah! Ah, bumili tayo na itong beef ribs. Ah. Si Ate Macy ang tagahawak natin ng ating cart. <laughs> Hi! I have dried hair.
on the call.
Tapos bibili din tayo nun. Um, buto-buto. Pork buto-buto. Ayan. So, ayan yung presyo ng buto-buto. So, bone cola. Ayan, umorder din tayo nitong buto-buto. Masarap ang sigang. Tapos bumili din tayo ng pata. Ayan, bumili din tayo ng pata.
Are you okay, Ate May? <laughs> Are you still sleepy? <laughs> At bumili din tayo ng liempo. Yan, liempo. Tapos bumili din tayo ng snaps. Ay, yung mga labasan sa pagitan. Yan. So after this, tapos na kami sa baka at sa baboy. <laughs> Say hello. <laughs> So nakabili na tayo ng baboy, baka, pork and beef. <laughs> So we go for what next?
Snack.
Not the snack, <laughs> chicken! <laughs> Okay, we go to the chicken. Alright, let's go. Continue dito sa meat side. And doon kami nabili lagi sa pinuntahan namin kasi maganda yung quality doon. Medyo mas mahal siya sa iba pero mas maganda yung quality doon sa unang-una. Kaya doon kami bumibili ng pork and beef. So ngayon we're going for chicken. Move, just walk, Macy, walk. Just walk forward and we will get our chicken over there. So dito tayo bibili ng chicken. Yan ang presyo ng chicken. Yung chicken legs. Yan. Alright, hintay tayo ng mga makakapansin sa atin. <laughs> Come on. Rabbit. Chef, maging ten, ten kilo. ten kilo, ya. So, order tayo ng ten kilo. Hi! <laughs> So, sampung, sampung kilo nito ang binili natin. Yan, sampung kilo. Alright. Siyempre, bibili din tayo nito. Puso saka atay. Do you like it, ha? Adobo? Okay, guys. Tapos na kami dito sa meat. Nakabili na kami ng baboy, baka, manok. So, ngayon naman ay pupunta kami sa isda. Sa fish, fish, fish. Alright. Okay, snack, main, snack time muna. Tayo kakain ng mga fried fish dito sa palengke. Tradition namin ni Macy, ano, tuwing pupunta kami dito, ay nabili kami ng fried fish. Dito. Okay. What you want to drink, May?
Water.
Water? Yeah. Okay. Bili muna tayo. So, ito nga po ang aming snack is slash agahan. Fried fish, tinapay. <laughs> Alright, you can eat. That's salt. What they put there. That's not bad. Uh, you squish the melt the citron.
<laughs> Hmm. Daddy and Macy's tradition. <laughs> Yeah. Alright. Let's eat. You can start, Ate Macy. <laughs> I'm taking your video while you're gonna eat. <laughs> Is it lekker? Do you like it? Is it delicious? <laughs> And? Lekker? Busog na si Antok. Alright, tumuloy na tayo sa mamimili ng fish. Alright, nandito na tayo sa isda. May lagi na tayong binibilan dito eh. Wow. Hey, come here. <laughs> You're always going anywhere, everywhere. Dito, dito. Na, tingnan. May! Mm, crumbs. Yan, yung gusto ng asawa ko, mackerel. Bibili tayo dalawang kilo. Oh, it's still alive. Fresh.
Big, big crab.
It's uh, king crab, yeah. Pero ito, ang Chef, magi two kilo? two kilo, chef. Bili din tayo ng tilapia, syempre. Pinoy tayo eh.
I'm not tilapia.
Are you a tilapia? What is this, Macy? A king crab. Tapos, buhay pang blue crab. Ipapalinis din natin yon. It will jump you, ah. <laughs> Nasa sa chef. Tapos may nakakita pa akong puset. Ayos. Favorite ni Ayla yan. Alright, nakabili na din tayo ng isda. Sisilip lang tayo ng konting prutas at tapos uwi na tayo. Alright, nag-check tayo ng mga prutas. Hindi tayo nakapag-decide bumili kasi naalala ko mad- madami pa palang prutas sa bahay na. No, mami. Excuse me. Pardon.
Alright guys, tapos, tapos na tayo dito sa palengke dito sa Brussels. So pauwi na kami. Then mamaya kwentahin natin kung magkano ang nagastos natin dito para sa normally one month ng stock namin ng karne. Alright, see you guys later. At dumating na nga tayo sa bahay. At may pasalubong. Ayan, favorite nila yan. It's not spicy. What is that? Can you show what is inside? It's bratwurst, the sausage. Mm. Alright. So, yan po ang napamili natin. Hindi ko alam. Calculate natin mamaya kung ilang kilo yan. Yung isda, mackerel, saka tilapia, at puset. So, ito po ang bills ng ating pinamili today sa palengke. So, yung pork saka beef, one hundred sixty-three euro plus seventy-six cents. Tapos yung isda, forty-two euro. Tapos yung ten kilo na chickens, twenty-nine euro. At yung ating puso at atay, six euro. So, ito yung details ng ating beef. Yung beef rib, seven, almost eight kilo. Tapos yung buto-buto, almost three kilo. Yung pata, almost three and a half kilo. Tapos yung liempo
Really glass.
ay isang almost two kilo. Tapos, so ayan po. So pagpalagay na natin ang ating karne ngayon ay nasa seven, siguro naka fifty kilo tayo ng karne ngayon. Alright. So kinalculate natin yung presyo, yung mga nagastos natin para sa karne namin, umabot ng two hundred forty-one euro. And normally this is good for one month to one and a half month na meat namin. So malaking bagay na doon kami namili kasi mas mura doon kaysa sa supermarket. So guys, again, this is Kuya Daddy R J, Ate Macy, Ayla Pupi, and we are the CirDiz family. Si Mami nag-aasikaso na ng nag-aasikaso na ng karne para ilagay sa aming freezer.
No, we are the royal family.
And what they need to do?
We are the royal family.
What we need, what, what they need to do? Please like,
Like and subscribe on our videos, but not on Daddy's.
<laughs> like and subscribe. Peace. Bye-bye. <laughs>